Dahil umano sa maling diagnosis ng doktor sa isang ospital, naulila sa kanyang unico hijo ang isang nanay sa Naga City. Dalawang taong gulang lang ang pasyente na posibleng hindi raw nakitang may iba pa palang sakit. Nagbabalik si John Aroa.
Noong Hunyo, masigla pang naglalaro ang dalawang taong gulang na si I Z Dylan Sereno. Pero noong September two, isinugod siya sa infirmary ng isang pagamutan sa Naga City dahil sa lagnat, panghihina at pananakit ng tiyan. Habang nasa pagamutan, bigla raw kinumbulsyon si I Z. Kwento ni Nanay Carmia Sereno, may itinurok na pampakalma ang isang doktor sa kanyang anak. Napakalma nga ang bata pero hindi na raw niya maigagalaw ang katawan at maimulat ang mga mata.
Sabi ng doktor dito po is yung anak ko may meningitis without man lang po na nag-recommend sila na magpa-C T scan kami.
Nakiusap daw siya sa doktor na mailipat sa mas malaking ospital ang anak, pero ibang doktor pa raw ang tumulong sa kanila para mailipat sa Vicente Sotto Memorial Medical Center ang bata matapos pa ang walong araw.
Pagdating na po namin sa Sotto, mali po yung findings nila sa anak ko. Doon ko po nalaman sa Sotto na, pan, na critical na pala yung sitwasyon ng anak ko. Gusto ko silang pagalitan pero wala po akong magawa kaya nag-post na lang po talaga ako.
Noong September fifteen, binawian ng buhay si I Z. Base sa death certificate, brain herniation ang dahilan ng kanyang pagkamatay.
And then, ang, ang cause is mayroon siyang obstructive hydrocephalus, uh, tsaka yung underlying cause is meron ang bata na right frontotemporal mass. May cyst po siya.
Kung mas maaga raw na naisugod sa mas malaking ospital ang bata, posibleng nailigtas pa siya.
Z.
Dumulog si Nanay Carmia sa Department of Health para maimbestigahan ang nangyari.
Dylan. Masakit po kasi, isa lang po kasi anak ko eh. Wala, wala pa, wala po akong partner. Ipaglalaban ko talaga yung anak ko.
Ayon sa eksperto, posibleng hindi nakita ng doktor sa infirmary ang underlying condition ng bata.
Meron lang yung ang bata may ibang sakit na nararamdaman at that time. Tapos, nung sa na laboratory test na siya ang bata, na C T scan na, doon na nakita yung talagang uh, iba pa niya mga sakit.
Sinubukan naming kunin ang panig ng infirmary pero tumanggi silang magkomento at pangalanan ang inirereklamong doktor. Maglalabas daw sila ng opisyal na pahayag. Ayon naman sa D O H Central Visayas, pupuntahan nila ang pagamutan para suriin kung nasusunod ang policy at protocol sa laboratory result at referral ng mga pasyente. Iimbestigahan din ang posibilidad na nagkaroon ng kapabayaan ang doktor at ang mismong pagamutan. Nangako naman ang lokal na pamahalaan na sisiyasatin ang nangyari at sasagutin ang pagpapalibing sa bata. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.